Lumipat ang eksena kung saan nagsasalita ang isang lalaki na nasa loob ng screen, habang sinasambit na sa taong ito ay hinahayag ang pagbubukas at ang umpisa ng torneo ng mga Astral Pet sa buong Fengshan Academy, at kung sino ang mga huling makakaabot sa torneo ng Astral Pet Battle na pinapangunahan ng Fengshan Academy ay siyang tatanghaling panalo ng taon. Sabi pa ng isang lalaki na kung sino kaya ang mapalad na magiging matagumpay na makakapagturo sa na isang Astral Pet Beast Master. Sambit pa ng isang babae na ang mga posisyon na maari lang makakuha ng ganon ay ang mga pioneer lamang. Sabi pa ng isang babae na maaring ang mga senior lang nila ang may kakayahan makapunta sa final ng laban kung hindi si Jin or Sharon. Sabi pa ng isang lalaki na pwede din si Johan. Habang tahimik na nakikinig lang sa likod nila ang isang babae na may kulay pulang buhok at mukha atang fan din ito ni Mika ng Bani or baka ni Chanti ng Lapillus. Ipapangalan na lang natin sila sa buong member ng Lapillus. Dagdag pa ng isang lalaki na pwede din si Zhang Xiao. Napaisip na lang si Chanti na mukhang mahihirapan siyang manalo sa preliminary na ito dahil sa malalakas ang kanyang mga makakalaban. Ang babaeng ito pala ay isang third year student ng Fengshan Academy at tawagin na lang natin siya sa pangalang Chanti. Naiisip na ni Chanti ang kapalaran niya sa kanyang imahinasyon na maari siyang matalo ng sunod-sunod na walang magagawa. Lumipat ang eksena kung saan nasa loob si Chanti ng isang pet store. Ito pala ang pet store ng ating bida, ang Lil Rascal Pet Store. Nagtatanong si Chanti kung may tao ba dito. Sabi ni Chanti na bakit kaya ang tahimik ng store na ito, or baka maglilipat na ang may-ari, mabuti na lang at pumunta siya ng mas maaga ngayon. Sabi ni Chanti na boss, andito po ako para kunin ang pet beast ko, saad ni Chanti. At lumabas na ang ating bida, at binati nito agad si Chanti ng uhay. Paliwanag ni Chanti, boss, iniwan ko po sa inyo yung lightning rat ko isang buwan na ang lumipas na parito ako para kunin ito. Dagdag pa ni Chanti, kamusta naman ang pet, nasa maayos ba ito ngayon? Sambit pa ng ating bida sa sarili ay ito pala ang may-ari sa lightning rat na yon. Sagot naman ng ating bida na nasa maayos itong kalagayan at oras na para maningil sa bill. Sabi pa sa isip ni Chanti na mukhang parang walang tiwala ang may-ari ng store na ito na kaya niyang bayaran ang bills niya. Sabay wika ni Chanti na huwag kayong mag-alala boss, babayaran ko kayo agad at mas maaga siya katulad ng pinag-uusapan nila. Dagdag pa ni Chanti na babayaran ko ng buo pati na ang lahat-lahat na serbisyo para sa pet beast niya. Habang wala pa rin imik ang ating bida, napasabi na lang si Chanti ng, may nasabi ba ako sa kanya na hindi maganda? Nalipat ang eksena kung saan kinuha na ng ating bida ang lightning rat sa kanyang nurturing space, habang inaalog ito para magising. Sabi ng ating bida na hey, gising na little body, oras na para umuwi. Tuwang-tuwa naman ang lightning rat sa kanyang naririnig. Sabi pa ng ating bida sa lightning rat na sa oras na mapunta ka na sa iyong amo, wag mo akong kakalimutan na para bang nanghihinayang ito. Maya-maya nagsaad ang system na may natanggap na bagong currency at otomatikong mako-convert sa energy points. Dagdag pa ng system na may bagong quest at ang quest na ito ay ang paggawa ng Chaos Spirit Pool para sa incubation, mangyaring maghanda para mag-breed ng sariling pet beast time limit isang linggo, reward na maaring matanggap ay random na skill book para sa Beast Tamer X one, ang penalty pag nabigo sa quest at ang consequence ay mauubos ang score at mauuwi sa extermination. Payo pa ng system sa ating bida na maaring bumili ng Awaken ng potion sa store ng system, para sa madaling pag-tame ng beast. Sabi pa ng ating bida na pagkakataon na niya ito para maging isang beast tamer, kaya binuksan na niya ang store ng system para bilhin yung potion na kanyang kinakailangan. Sabi pa ng system affirmative ang potion pa sa pag-awakening ng host para maging isang beast tamer. Dagdag pa ng system na kung ang isipan ng host ay makakonekta na sa store ng system ay maaring na siyang bumili ng mga item dito gamit lang kanyang salita. At nang makita na ng ating bida ang potion na hinahanap niya ay pinindot na agad nito ang purchase, subalit nag-error ito. Sabi pa ng system mabubuksan lang purchase kapag may sapat na na energy points sa pamamagitan ng pag-convert ng profit na kanyang makukuha galing sa mga pet beast. Nagulat ang bida at sinabing wag mong sabihin na, di na natuloy ang kanyang sasabihin ng biglang Senador and ni Chanti ang kanyang bayad para sa kanyang lightning rat. Habang nagpapaalam na ito sa ating bida makikita naman natin na mukhang masaya ang lightning rat sa feeling ni Chanti. Ay sana all, nakatanggap ang ating bida ng isandaan at walo U S dollar galing kay Chanti, at na-convert na ito sa energy na may katumbas na one hundred eight points na kabuuan. Galit na sigaw ng ating bida na ganun lang ba yung bayad na kanyang matatanggap pagkatapos niyang matuklasan ang isa sa sampung sikretong abilidad ng Lightning Rat ni Chanti, sa halagang one hundred eight dollars lang wika ng ating bida. Lumipat ang eksena sa isang arena kung saan sinabi ng isang lalaki na ang boring ng laban na ito. Sinasabi ng matandang lalaki na si Chanti ay makakaharap ang mga maerap na kalaban sa pangalawang round, at ito pa ang dalawang ace ng kanilang akademya, at ang mga pet pa daw ni Chanti ay nasa malubhang kalagayan kaya ang kanyang pagkapanalo ay mauuwi lang sa wala. Sabi ng isang babae na may maikling buhok na si Mika Lim kay Chanti, ang bata pa niya para lang ubusin ang kanyang lakas ng hindi nagplaplano kahit na alam naman daw nito na hindi siya mananalo, hindi siya nag-iisip wika ni Mika Lim. Nagsalita naman ang isang bakulaw na may puting bulbol sa ulo na sigurado ka ba dahil dapat mas mag-focus ka sa kanya dahil ito lang ang magandang paraan para maisali siya sa Pioneer Team wika ng bakulaw sa kanyang kasamahan. Sumagot naman nito at sinabing sinubukan pero niyang lumaban kahit na nakakatanggap na siya ng kamanghamanghang pagkatalo sa kabila ng lahat. Natatawang wika ng lalaki. Nagsalita naman ang caster ng paligsahan kung ano na kaya ang magagawa ni Chanti sa ganitong kahirap na sitwasyon. Dagdag pa ng caster kung lalaban pa ba siya o kaya ay susuko na lamang, habang nakatitig si Chanti sa kanyang pet na napuruhan sa unang round ng laban. Sabi pa ni Chanti na paano ako matatalo agad ng ganito kabilis lang. Habang hindi mapakali si Chanti ang lightning rat naman niya ay walang pakialam habang nag-i-enjoy ito sa pagkain sa tabi. Muling nagsalita ang caster at sinabi paano kaya makakayanan ni Chanti ang sitwasyon na ito, gaano na lang ba kaliit ang kanyang tsansa para manalo.
Sabi pa ni Chanty sa kanyang sarili na dito na ba matatapos ang kanyang third year sa akademyang ito. Sabi naman ng lalaki na yun lang ba ang iyong kayang ipakita, wika nito kay Chanty. Kaya inutusan na nito ang kanyang Dragon Hound na tapusin na ang laban na ito habang naghahanda na ng isang mapaminsalang atake ang Dragon Hound ng kalaban. Nagulat naman si Chanty sa pagkabigla, at nang palapit na ito sa kanya sumigaw siya na sumusuko na siya, at nagkaroon ito ng isang malakas na pagsabog sa loob ng arena, habang sumisigaw ang isang lalaki na akala niya ay tatamaan din siya ng ataking yun. Saad pa ng isang lalaki na huwag kang mag-alala dahil ang arena ay nilagyan ng isang celestial shield ng isang high-rankang moderator. Sambit ni Chanty na hindi yun kayang sirain ng isang estudyante, subalit nagsalita ang isang tao sa itaas ni Chanty na responsable sa pagharang ng ataking ginawa ng kalaban. Saad pa nito na si Chanty ay sumuko na sa unang round. Di naman nagustuhan ng lalaki ang nangyari kaya sinabi na lang nito na swerte mo ngayon, makikita mo mamaya sa second round, sabi ng lalaki na naiinis. Sabi pa ni Chanty na si Lightning Rat na lang ang natitira niyang pet, makakaya kaya nito kung i-deploy niya ito sa laban. Habang si Chanty ay nagtataka na kanina pa kain ng kain ng junk food si Lightning Rat, hindi kaya ay tinuruan ito ng hindi magandang asal ng pet store owner na yon. Dagdag pa ni Chanty na hindi niya pwedeng ipagsapalaran si Lightning Rat dahil sa pinapakita nitong pag-uugali ngayon. Sabi ni Chanty, hindi kahit ang demonyong mga sabertooth na yon ay hindi ko pwedeng i-deploy si Lightning Rat dahil sa alam ko na ang kahihin at na ng laban. Sabi ng caster na wala ng ibang pet si Chanty kundi ang Lightning Rat nito. Sabi pa ni Chanty na kung i-deploy niya si Lightning Rat kahit nagamitan niya ito ng buff na hangang dalawang level lang ang idadagdag nito sa strength, ay mahihirapan pa rin ito makasabay sa laban. Habang hinahayag ng caster na dihado na si Chanty, sumisigaw naman ang mga audience sa arena at sabi pa ng isang lalaki na Chanty huwag kang duwag, kailangan mong manalo. Sabi pa ng isang lalaki na sumuko ka na dahil gagawin lang pagkain ang Lightning Rat mo ng Dragon Hound. Habang sumisigaw yung iba ng talunan-talunan nang nag-reek ang Lightning Rat dahil sa mga naririnig nito, sa isip ni Chanty sinasabi niya na ang diferensya sa lakas ng kalaban ay napakalaki kumpara sa kanya at di niya hahayaan na mamatay na lang si Lightning Rat ng ganon-ganon lang. Habang tinataas ni Chanty ang kanyang kamay at sasambitin na sana ang salitang sumo, ay biglang pumunta sa harapan si Lightning Rat na kinabigla ni Chanty. Sabi pa ng caster na pumasok na si Lightning Rat para lumaban. Habang walang takot na nakikipagtitigan si Lightning Rat sa Dragon Hound, sinabi ng caster na ang second round ay mag-uumpisa na. Napasabi na lang si Chanty ikaw, sabay binigyan siya ng isang ngiti ng Lightning Rat na sinasabing magtiwala sa kanya. Sabi nam ng lalaki na dahil pumasok na tong daga na to mababawasan na ang pagkabagot niya, sabay inutusan na ang kanyang Dragon Hound sunugin mo ang maliit na insektong ito at ayun na nga at bumuga ng parang meteorite ang hound habang nagcha-charge ito para sa counter-attack. Napansin naman ni Mika Lim, ang post daw na yun at ang distansya ay maari kayang, nang hindi na niya naituloy ang sasabihin, Utos naman ni Chanty sa Lightning Rat na gamitin ang headbutt para maiwasan ang paparating na atake. Nanlaki naman ang mata nito sa gulat at kumaraipas ng takbo para makailag. Nang tinamaan ito ng isang bulang apoy, napasabi na lang si Mika Lim na siguro napasobra lang siya ng inaakala. Inutusan na ulit ng kalaban ang Dragon Hound para bugbugin ang Lightning Rat, at inutos ng lalaki sa Hound na kagatin ang Lightning Rat, at sabi ni Chanty na hindi ito maganda, kaya nagbigay ito ng buff sa Lightning Rat habang nasa ere ang Dragon Hound. Sinabihan ni Chanty ang Lightning Rat na gamitin ang headbutt para umiwas. Sabi ng matandang lalaki na paanong ganon kabilis ma-release ang headbutt nito, sabay tawa ng katabi nito. Inutusan na ni Chanty na umatake ang Lightning Rat nang nag-charge na ulit ito. Nasabi na nga ni Mika Lim na tama nga siya na ang abilidad na iyon, isang rank pitong electric type ability. Nang pinakawalan na nga ng Lightning Rat ang malalakas na kuryente na parang isang sibat, ay nilamon nito ang Dragon Hound habang nasa ere, at sa sobrang lakas nito ay umabot ito sa call upon at nabutas ang pinakamalakas na Celestial Shield ng high-rankang moderator. Gulat na sambit ng matandang lalaki na ang rank one na Lightning Rat ay kayang gumamit ng isang rank seven na Lightning Voltaic Crash. Nakakamanghang abilidad. Sambit ng bakulaw na nakakahanga at talaga ang kabataan ngayon taon na ito, hindi ba Mister President, ika nito sa matandang lalaki. Balik sa arena makikita natin na natusta ang kaliwang part ng katawan ng Dragon Hound sa ginawang atake ng Lightning Rat. Sabi pa ng lalaki na hindi makapaniwala sa nakikita na impossible daw na natalo ang dragon nito. Pati ang caster ay natahimik din sandali, pati ang buong arena, at pinahayag ng caster na ang Lightning Rat ni Chanty ay kayang gumamit ng isang rank seven na abilidad at nakita iyon ng inyong mga mata, hindi ba ito ay kahanga-hanga, sambit ng caster. Habang nakatulala pa rin ang mga manonood dahil sa nangyayari, saad pa ng caster na batiin natin ang nanalo sa round na ito, at makikita natin sa isang sulok na nakasandal si Chanty dahil hindi ito makapaniwala sa ginawa ng Lightning Rat, nang biglang umalingawngaw ang buong arena para i-cheer up si Chanty at ng kanyang Lightning Rat. Sabi pa ni Chanty, saan mo yun natutunan na seven rank ability? Dahil sa nakalipas na buwan, nang bigla niyang napagtanto na hindi kaya yung pet store owner na yon ang may gawa nito, sambit niya habang tinitingnan si Lightning Rat, habang nagsasalita ang caster tungkol sa mga nangyari na hindi pa ito nangyari noon, nang biglang nagsalita ang lalaki na hindi niya yun agad nalaman kung kailan nasa importanteng laban na siya, nang sinabi ng caster na ang score ay tabla na, at ang final round kay kailangan na nilang ibuhos lahat ng kakayahan nila ng bawat isa. Hindi na masama ang ginawa mo, Chanty, sabi pa ng lalaki habang binabalik ang kanyang pet sa kanyang dimensional rift, at sabay sabing ang swerte mo ay matatapos na sa araw na ito, wika ng lalaki habang pinapalabas ang kanyang pet na parang isang golem.
Habang nakatingin ng masama sa Lightning Rat at kay Chanty, sinabi ng lalaki na Voltaic Crash, subukan mo ulit yon, sabi nito kay Chanty. Sabi naman ni Chanty na isang uri ng Earth-type beast yun, ito ba ang trump card niya na hindi pa niya nilalabas? Habang madami pang paliwanag ang caster nag-escape na ko mahaba kasi pinagsasabi nakakainis, at ayon bigla na lang kumawala si Lightning Rat sa pagkayakap sa kanya ni Chanty. Wow, sana all niyayakap ni Chanty. Balik ang eksena habang nagulat si Chanty sa ginawa ng Lightning Rat nang sinabi na ng caster na mag-uumpisa na ang laban, ay biglang may nahulog na mga balahibo ng isang ibon sa arena, at iyon pala ang Zephyr's Beast ng moderator dahil sa nahimatay ang lalaki dahil sa huling laban.
Si Zhang Xiao ay natalo sa pangatlong laban nila ni Chanty, dahil nahimatay yung loko, wag kasing mag-inom ng marami pag may laban ka kinabukasan, ay buti nga sayo, at habang sinasabi ng caster ang pagkapanalo ni Chanty, sinisigaw ng mga ito ang mga papuri at pangalan ng dalawa. Sabi pa ni Chanty na hindi ito panaginip, diba na maroon din ng Lightning Phantasm na abilidad ang Lightning Rat niya bukod sa Voltaic Crash nito, habang sinisigaw ng mga tao sa pangalan niya na patingin na lang ito sa kanyang Lightning Rat. At sinabing nakumpirma ko na na ang may-ari ng pet store na yon ang dahilan kung bakit naging ganito kalakas ang Lightning Rat niya. Saad pa ni Chanty na ang kakayahan ng taong yon sa pagtuturo sa mga pet beast ay talagang iba sa lahat. Dumating ang gabi sa isang malaking gusali, habang nasa loob ng kwarto ang ating bida, ay ay nag-isip kung kikita siya ng sampung libong dolyar kada linggo, subalit yon ay hindi sasapat para sa mga pet boarding niya. Nang biglang nagpakita ang system at ipinaliwanag kay Spring na ang pet store ay may tatlong uri ng serbisyo. Ang una ay ang pet boarding, pangalawa ay ang pet rental, ang ang pangatlo ay ang pet food. At tinanong na ni Spring ang system kung pwede ba nitong ipaliwanag ang tungkol sa pet beast rental at ang tungkol sa pet food. Sinabi na lang ng ating bida sa system na ang unang pagpipilian ay mabagal kumita ng pera, ang pangalawa naman ay hindi rin magandang piliin kaya sa pangatlong option na lang ang kanyang kukunin. At tinanong pa ng ating bida sa system kung ang lahat ba ng pet food na ito ay nasa iisang lugar lang ba tulad ng Nurturing Plain, o nasa isang lugar ito na mapanganib katulad ng Thunderstorms Realm. At sinaad ng system na ang mga pet food ay makikita din sa lahat ng Nurturing Plain. At hiningi na ng ating bida ang listahan at lugar ng kanyang pagkukuhanan ng mga pet food sa kanyang system. Maya-maya ay naglabasan na ang lahat ng lugar kung saan pwedeng makuha ang mga pet food na hinahanap ng ating bida. Namangha na lang ang ating bida dahil sa sobrang dami nito, at sabi ng system na para maging qualified ang host sa pag-harvest dapat ang food na makukuha ng host ay related sa mga pet beast food. Napasabi na lang sa kanyang sarili ang ating bida na, kung hindi lang daw naging masama ang kanyang unang mission, di sana hindi na siya nakatanggap ng restriction sa system tulad nito, at nakapili na ang system para sa pagkukunan ng ating bida ng mga beast pet food. Sabi pa ng ating bida na kung ito lang ang pagpipilian gawin na natin to para makapag-upgrade na tayo ng ating pet beast. Pinalibutan na ng kulay asul na aura ang ating bida, sinyales na dadalhin na siya ng system sa lugar ng kanyang mission ang mangolekta ng pet food. Maya-maya nakarating na sa tamang Lokasyon. Pagkalapag ng ating bida ay nagulat ito at sa gilid niya ay may isang cube na box na may nakalagay na mga items. At pumili na ang ating bida ng isang scroll na kailangan niya, sabi pa niya sa kanyang sarili na tulad niya ng iniisip niya, kakailanganin niya din ang mga ito, winasak na nga ito ng ating bida gamit ang kanyang kamao. Nang biglang nagkaroon ng kulay asul na sharingan ang ating bida, maya-maya ay nakikita na niya ang mga pet food na kanyang kailangan ng dahil sa kanyang sharingan, baka Uchiha yan. Sabi ng ating bida na maganda na din ito dahil ang panganib sa lugar na ito ay mababa ang takot na dala, ngunit ang mga halaman at pet food dito na kanyang makukuha ay mababa ang halaga. Sa kanyang paglalakad ay may nakita siyang beast, isang uri ng Earth-type beast na rock-coiled viper, na gustong kainin ang isang halaman. Napasabi na lang ang ating bida na yon ang Rocky Granite Fruit, kagaya nga ng iniisip niya na ang mga matataas ang antas na halaman ay makikita lang sa mapanganib na lugar at dahil sa mababa ang kanya inventory space ay limitado din, kaya sumugod ang ating bida para kunin sa ang halaman na gustong kainin ng beast pet. Sabi pa ng ating bida habang dumadaosdos palapit sa bibig ng beast na ang kanyang paghaharvest at pag-store ng mga ito ay napakamahal, kaya bago maputol ang kanyang kamay ipinasok na niya agad ang halaman sa kanyang inventory space. Sambit pa ng ating bida na sulit naman ang lahat ng ito kahit na magamit pa niya ang kanya mga libreng paulit-ulit na pagkabuhay. Nang naubos na ang revival ng ating bida, sinaad na ng system na makakabalik na ang host dahil naubos na ang libreng revival nito. Maya-maya makikita na natin ang ating bida na pagod at hingal na hingal dahil sa walang tigil na pangunguha ng mga kailangan niyang pet food. Sabi pa ng ating bida na nakatatlumpung beses siyang gumamit ng free revival. Mahirap pala daw ito kung kanyang araw-arawin ang pangunguha ng pet beast food, pero ang pangunguha nga daw ng mga ganitong mga bagay ay talagang napakagandang bagay, habang makikita natin sa harapan ng ating bida ang isang malaking cube na pinaglagyan niya ng mga nakolekta niyang mga pet food. Saad pa ng ating bida na ilagay muna natin ang mga to sa isang lagayan ay para mailipat sa paglalagyan ng mga ito. Sa kabilang dako makikita natin ang isang ibon na nanghihina at parang walang ganang kumain dahil sa dami ng pet food nito sa kanyang harapan, wala man lang ito nababawasan, habang mapapansin natin ang isang matandang lalaki na nagsasabi na ang kawawa kong alaga, bakit hindi ka man lang kumakain sa loob ng isang linggo, naawa nitong tugon sa ibon, habang may dalawang kasama ito sa kanyang likod. Isang batang babae at isang lalaki na mukhang magkapatid ang dalawang ito, at nag-alok ang lalaki na lolo ito ang mga pinakamamahaling pagkain ng mga per sa buong lungsod natin, masasabi kung malaki ang maitutulong nito sa inyong alaga. Ang lalaking ito pala ay si Fang Yijing, member ng Black Wolf Battle Squad, nang biglang bumangon at tumakbo ang ibon sa papunta sa dalawa nang makita nito ang pagkain na dala ng babae, at sinabing kung ito ang gusto ng baby namin sige, at kainin mo na.